Rek, ligo ka dagat, Rek. Langoy ka.
Eh, siya gana na maglargas pedicab. Siya tagay sa kog duha ka amote be kay akong hatag ni Rudy kay. Ko ra man ani nakagayon.
Unsa oras sa trauma man?
Dugay pang bisto pa ko sa mga oras. Mo siyang tiwas ang trabaho kay ko ayan nag-alang-alang balik kay.
Ligo siya sa dagat, guys. Lalangoy daw siya sa dagat. Ito si Ricky ngayon, guys.
Kailis kong mama.
Ayan, guys. Si Lola at si Ricky. Andito sila ngayon sa dagat. Diba? Gusto kasi nila na magpaano sa dagat. Diba? Peaceful dito. Ayan, guys. First time pa yata ni Ricky ngayon, no? Rick, first time mo naka ice cream. Gusto mo ice cream? Kaon ka ice cream. First time pa nimo na nakapunta sa dagat, no? Oh, kaon ta na ron. Ayan.
Oo.
Ah, bay manok.
Oh, palit na ko ano, pamuturo. Uban ko. Dalog guna tayo kay Blue. Among kubar ko. Akong tiro ko ko. Idigo ko tayo niya. Nya na mo magpakalawan. Matay. Patay na daa. Atake lagi ko tao. Bata kaya ko.
Dili ay makamote kay mura magibukbok nga re. Wala may walay daot.
Binuang mo na. Ay ko daw.
Kamote do.
Kana.
Hindi, walay kuan. Walay guba.
Uy, coba.
Walay guba.
Walay kuba ba, walay bukbok.
No. Kuan.
Pinasyal natin si Ricky at Lola today. Naghanda si Ate Yani ng the best na mga pagkain. The best ng tuod luto <laughs> ron di ay.
Nadis ilalom.
Oh, ami man ako ni. Oh, inanda ni Ate Yani, guys, kahit meron pa siyang gagawin pero naghanda talaga siya. Nawa na. Ito. <laughs> Puluhan nun. <laughs> Meron tayong chicken at saka Kamuti at saka saging.
Kamote ug saging.
Builder.
Sa kandos ug dagat kay kuan. Dalo.
La, gusto mo magdala ng dagat, la?
Ah, wala mo ko pitsil ra.
Walang kay sudlanan dala di ay.
Magdala tag dagat. Ito lang dalhin natin, ha? Lagyan natin ng dagat, ha?
Kay
Masaya ka, la. Nandito tayo sa dagat.
Himasa ka sa dagat, Rek?
akong isab akong i kuan sablik ni ako sa
Ha?
Masa ko.
tuhod.
Oh.
Pa, himasa sa dagat.
Dakaw, Rick. Dagat, Rick.
Kuan.
Daw ko.
Kasi mo, til ito.
Pagbantay rin sinilas.
Ay, kabatlaw na.
Ayan, guys. For almost 13 years, ito pa yung pagkakataon, guys, na nakakita talaga siya ng dagat.
Ayaw, huwi mo tsinilas ha, kay maanod.
Ayan.
Nawa na.
So, hinipo niya ang dagat, guys.
Ginaw siya.
First time pa niya ito.
Dali na. Mapaling ka.
Parang ayaw na niya na tumakas sa dagat, guys. Gusto na niya pabalik-balik na lang sa dagat, oh.
Ay, kaya ka, kaya naman ka.
Ah. Ug mag kuan ta ning kuan.
Di man ko saanan.
Yan, guys, ligo-ligo dagat pag may time with atong mga kapitbahay at Kuya Raining.
Sabi kita. Ko kaon.
Naon mo?
Sa likod. Okay. Ito bang dili?
Oh.
Ha?
Ayan, guys, kumakain na si Ricky. Kain ka, Rick, ha? Masaya ka, Rick?
Oh.
Oh. Guys, nagplano na magpapadala ng foam kay Ricky, tapos unan. Sabi ni Ricky, maraming salamat po.
Yo.
Ay, gis aki.
Nakuha rin Tacloban kada daghang langaw.
Mukaon ka?
Para sa mga tao po na naghingi ng update kung ano na po ba nangyayari kay Ricky ngayon, labis-labis po ang inyong pagpapasalamat sa inyong lahat na di nyo po sila iniwan. Sa Lola guys, natatakot talaga siya mawala ng bigas. So sana marami pang darating. Oh, kamote, oh, nagkamote na tao ning mga tawanan ni. Oh.
Kamuti.
Huy, lami kay kamote.
Pili
Kami na.
Murag ubi.
pili onon. Pili ono na ay puy bokbokonon. Ako'y kuan. Tamis ba ya?
Lami.
Ah, siguro kamuti nga. Bali dugay man nato naabot.
Ay, sumakit kasi ang tuhod ni Lola kaya si Ricky na ang naghilot.
Ayo ako gilo. Ah, kanang tuhod mo ko na yun ang akong ulo. Tuhod.
Tuhod lang, Rick.
Tuhod kasi ito.
Tuhod ni Lola guys, sobrang napakasakit. Kapag nakainom si Lola ng gamot, mawawala ang sakit. Pero pag di siya nakainom, sumasakit.
Wala. Agabi eh. Akong giinom kape.
Sige pa, Rick.
Dugay man na. Dugay man na ko nakatulog. Bangon-bangon kay kahiyon. Gigi.
I don't compare myself to others. I focus on my own journey. I don't need to prove myself to anyone. I just want to be the best version of myself. This mindset allows me to be free from the pressure to compete and to focus on my own growth and happiness.